Oh, ano siya? Panty liner.
Mm.
As in, yung panty liner,
Ari so. Ginahimo ko. Na, mo na.
ang panty liner, hinahati nila, ginubutasan, nilalagyan ng plastic, tapos ito na yung pinaka, ano, pinaka-colostomy bag niya.
Soft as you go each day.
Screen. Wala ka, hindi kami, hindi kami makalabas dito.
Yung bill nyo dito, oh.
<laughs> X L ni sa. Tapos yung baklan ko na lang sa gatas. Wala gatas mo?
You'll
Oo, kay ano nang tawag ni? Um, wala ko kabalo kung anong ano, kay wala ko mamaos.
glasses full
Ano pa gid, toys? Ano pa gid, bayo?
You will tell a different story than you've been told.
Thank you! Hello sa mga followers ko dyan. So, bibisitahin natin yung isang bata mayroong multiple illness, no, na na nakalimutan ko na ngayon <laughs> pangalan niya. Kaya bibisitahin natin ngayon. Alamin natin kung ano na ngayon sitwasyon niya para alam natin kung anong tulong na naman ang pwede natin ibigay sa kanya. So, pasok tayo doon. Actually, nasurpresa po yung kanyang magulang. Nakita ko dito sa labas ng bahay nila na pumunta po ako dito, no? So, ang purpose na pumunta po ako dito para alamin kung anong kailangan ngayon ng bata. Kasi last na pumunta ako sa kanya, very ano pa lang siya nun eh, newborn baby pa lang talaga siya. So, one month old pa siya ngayon. So, ngayon, one year old na siya. Kaya puntahan natin. Tara. Ingat kayo dyan, no? Ayo.
Ay nga ga.
Ay, mayong aga. Uy, amo na ni si baby.
Oo, maamag so.
Hello.
Misunod miss.
Alaga, amag siya.
Gani.
Hello, baby.
Kainit.
Ay, mayong, ay, ito, ah, amo ni Papa.
Mm.
Hello. Di ko sa, ala. Ala. Hello. One year ng baby?
Sa oo, one, one year four months.
One year na? Actually, pumunta ako dito para alamin kung ano, kung ano na naman yung need ni, ni Baby Isa. Kasi nung pumunta ako dito, very infant pa lang siya noon. So ito guys yung sinasabi ko, dito tayo maupo. <laughs> Kasi ito yung sinasabi ko, mayroon siyang dito, inaano kasi siya, kinocolostomy. Ayan o. Ngayon, yung ginagamit nilang colostomy is plastic na naman ng ice wrapper.
So ito naman yung ginagamit nila kasi nga po, napakamahal po ng baby colostomy. Yung pumunta ako dito noon, yung ano pa lang siya, one month old. Bumili ako noon, sobrang mahal talaga. So hindi afford ng magulang niya, yun po yung father niya, ito po yung mother niya. Kasi nga po, yung trabaho po ni kuya is nasa bukid po ng, ano man tawag nito, tubuhan. Kung tubuhan, kumbaga namatdan, ng hilamon. So I know na alam ng mga followers ko kung ano yung trabaho bilang uh, sa tubuhan po, di ba? So ito si baby ay isa po siyang, may sakit siyang ano nga, ano nga yung sakit niya po, yung isa.
Down syndrome.
May Down syndrome siya, kaya nga po ganyan po yung kanyang pamumuka, may sign talaga ng Down syndrome. Tapos yung very happy siya, it because nga karamihan sa mga Down syndrome, very happy naman talaga. They don't know what happened around, di ba? O English yun na. But, two points ko dyan. So tapos ano nga yung isa niyang sakit?
Leukemia.
May leukemia sa blood. Tapos yung isa pa, pneumonia.
Pneumonia. Kag imperforate.
Tapos isa pa, tatlo.
Yung walang butas sa puwet.
Improponate, yung walang butas yung kanyang puwet, no? So grabe, so lima. Tapos ano pa yung isa yung dati? Pa, di ba parang anim yun?
Nang ginpatuday ko na siya namin noon, miss.
Ah, uh, pinatuloy ikaw yung sa heart, oo.
Yung sa heart.
So ngayon, ano, ano na, okay na yung heart niya, stable na.
Naging okay na siya, stable. Ah.
So thanks God dahil stable na po si baby. As in, ang tawag sa kanya ng mga doctor is miracle baby. No, nung humingi ng tulong ito, si mother, naalala ko pa noon, um, I don't know kung makikita pa namin yung video na natakpan ng marami pa ng beses eh. Ah, uh, tawag nito, umiiyak pa talaga si mother kasi nga po, biglaan na hindi niya inaasahan na pumunta ako sa kanila that time. Wala pa sila pong uh, pamasahe papuntang hospital. Pabalik-balik sila noon kasi every, halos every day or every week kayong pumupunta, di ba? Ng hospital. Para sa consultation niya. Ngayon bumabalik pa kayo doon.
Oo, sa sang ligad, miss, nang nagbalik kami, dako yung itlog. Naghabok yung itlog.
So lumaki na naman yung egg niya.
Mm. Oo, lapit na sa manok tani operahan.
Mm-hmm.
Galing wala na dayon kay gin ano sa gin dalabla sa bulong.
Mm-hmm. Nadala sa gamot.
Oo.
Ay, tumitingin sa si baby. O, doon ka muna kay mami. Doon ka muna kay mami. Oh, kasi tumitingin sa sa akin. Hinahanap niya yung boses ko. No, baby, no. Talagang masayahin si baby Isaac. Oo. You are so blessed kasi. One year old na ikaw. Oh, hindi mo na nakapagpa-birthday dito si Miss Popcorn.
Oo. Oo.
O, te, anong wish ng baby? Anong wish?
<laughs>
Gusto diaper gatas. Ano yung milk niya?
Amo man Japon, miss. Pero one to three na siya, Nestogen.
Ah, one, ah, one, two, three. Yun doon siya hiyang.
Oo.
So, shout out naman sana dyan sa Nestogen.
<laughs>
No, Nestogen yung gatas po ni Baby Isaac. So, shout out naman dyan sa company ng Nestogen. Baka naman po, uh, kahit isang karton lang. Oo, pero isang truck. <laughs> Charot lang. Oo. One, two, three yung milk niya.
Oo.
Tapos, anong size na ngayon ng diaper niya?
Medium.
Medium na siya. So, hiyang sa kahit anong, anong brand.
Mm.
So, anong brand? Ayun. So, yung wala lang siya ngayon is yung colostomy niya.
Wala sa colostomy, miss. Wala kami kabakal, di ko sarangan.
Wala na. Mm, mahal kasi talaga.
Mahal-mahal.
Mahal kasi talaga.
Plastic lang kami eh.
As in.
Wala ko eh.
So, ice wrapper. Ice wrapper po yung gamit nila bilang colostomy bag. Ayun. So, anong ano, plaster, no? Ano pang kailangan yung plaster?
Opo.
Ano, anong plaster to?
Ng micropore.
Ah, ah, okay. Yung micropore plaster niya. Oo, baby. Uh, pwede patingin kasi hindi ko ano, baka hindi ko alam kung bibili. Uy, nakaupo ng baby. Grabe ng baby, nakaupo na. Dati-dati pagulong-gulong lang yan dito eh.
Hmm.
Ah, ito yun. So, kayo na nagka-cut?
Mm po.
Nakakat na. Ang galing. Oh, tingnan mo, nagagawa na pa. Oh, ano siya? Panty liner.
Mm.
As in, yung panty liner,
Sorry, miss, ah. Ginahimo ko. Na, mo na.
ang panty liner, hinahati nila, ginubutasan, nilalagyan ng plastic, tapos ito na yung pinaka, ano, pinaka-colostomy bag niya. So, tapon na pagkatapos, no?
Oo.
Kasi yung bakterya. So, ayun. So, grabe, grabe, no? Pa, iba tayo mga Pinoy. Talagang maparaan talaga tayo. So, kasi yung source of income talaga ni Kuya is siguro nasa ano magkano naabot ng source of income niyo po, yung kita niyo sa araw-araw, uh, sa isang linggo.
Isa ka libo lang, miss.
Isang libo. So, isang libo, mayroon kang ilang anak?
Oo. Anom.
Anim. So, they're blessed pa rin po sila. Kasi yung ibang family, hindi nabibiyayaan ng anak, pero nabibiyayaan ng mga biyaya, no?
Uy.
So, very, very maraming pera, pero wala silang mga anak. So, sila, hindi natin pwede i-judge. Kahit ganito nakahirap, yung iba, sinasabi nila na ang hirap na ng buhay nyo, aanak pa kayo ng marami. So, they are so blessed. Kasi, hindi nabigay sa iba, pero nabigay sa kanila. So, ang nais ko lang dito is sana, tulungan na lang po natin, no, ang pamilyang, pamilyang ito kasi deserve naman po din nila na makatanggap po ng tulong. Lalo-lalo na po ito si Baby Isaac na lumalaban po sa limang sakit na lang na mayroon sa out of six na sakit. So now, si Baby Isaac, stable na po yung kanyang heart. Ngayon, yung ano, yung butas na lang ng puwet niya. Wala kasi butas yung puwet niya, di ba? So, hindi talaga siya magawa ng paraan na babutasan.
Mm.
So, grabe, parang, parang may kilala ako noon until nag-asawa na siya, may ano talaga, wala talaga siya butas sa puwet.
Pito pa ka tuig.
So, until now, close to me pa rin siya.
Bo.
Pero, ang importante, healthy, no? Baby Isaac? Importante, healthy, no? Gwapo ng baby naman.
Mga gat. Mga gat.
Baby. So, yung ibang anak, naka, nasa school?
Oo.
Mm-hmm. So, Baby Isaac, dahil birthday, dahil birthday ni Baby Popcorn, mag-aabot dito ng pag-gift si Baby Popcorn, no?
Tawagan, miss, oh. <laughs>
Magbe-birthday kasi yung anak ko, magti three years old. Kaya Baby Pop, ay, alam mo ba, Baby Isaac, nung pumunta ako sa'yo dito, birthday din yun ni Baby Popcorn. Kasi yung charity vlog ko noon.
Oo.
Wow!
Oo. <laughs>
Ayun, so baka may gusto kang sabihin sa mga followers natin, baka may gustong ilonggo ka na lang kung gusto mo yung tulong na kailangan mo para sa anak.
Um, kung sino man na ang may May maano nga tagipusoon. Ang ara lang, kung may hatag kamo kay Toto, dako ko na nga pasalamatan sa inyo. Mga gatas ya, diaper ya, kag kung may colostomy, mas nami pag kay kisa gakabudlayan ko bala mis ko magpupo sa bala nga basa.
Mm-hmm.
Hindi ko may galik kis amo, ti iyawan ko kis akin, hindi man sila nga temporary nga permi-permi gid bala nga mala.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Budlayan gid ko kung may colostomy mas mayo gid.
Mm-hmm.
Dako ko na nga pasalamatan sa inyo. Kag bless gid ko eh kay ara kami sa gabulig sa amon. Kag salamat man sa mga tawo nga nagbulig sa amon sa mga nagliligad pag nga mga binulan nga isa nakatuig subong. Thank you gid ko kag happy gid ko.
Yes.
Kabay nga ang Ginoo na lang magabalik sa inyo kaalwan. Salamat gid.
So may ara ka bala GCash number nga pwede namon i ilakip sa amon nga video? Ma'am, so ma-memorize mo ang GCash number?
Ang iya sang hinablos ko man kag yapos. Hindi ko na ko ma-memorize.
Hindi ma-memorize. So kami na lang po yung maglalagay po sa baba ng GCash number po nila para direct po kayong makapag-send po sa kanila ng tulong. At yun, ang sa mga nagsisend po ng GCash na ilalagay po namin dyan sa baba, ipaki-inform niyo po ako na nagpadala po kayo ng GCash at saka screenshot po para po maisabi ko po dito sa magulang na may dumating pong tulong para kay Baby Isaac. So, ayun. So, babalik ako dito uh, para po mag-abot po ng uh, regalo kay Baby Isaac kasi nag one year birthday na siya. Kailangan niya ng birthday niya?
May fourteen.
Nung May fourteen, nakalain mo noon, magka-birth month pa kami. So, isang Gemini talaga, no?
<laughs>
Mabait na bata naman pala eh. Kasi Gemini na, no? No, baby, no? Tapos masayahin ng baby. Ay, ah! Ay, ah! Ang cute-cute naman ng smile. Ang cute-cute naman ng... Ay! <laughs> Ang cute naman ng baby na. Ay, umbot. You are so blessed. So, ayun, uh, ako, nagpapasalamat din po ako nung pagpunta ko dito na marami pong uh, naka, naka, tawag nito, na antig ng puso na tumulong po. So, maraming maraming salamat sa mga tumulong po sa family ni Isaac. Ayun, sa isang batang ulit na lumalaban na naman ngayon sa five illness. So, grabe, no? Um, nananawagan din po ako dyan sa mga tao na mayroong busilak na puso na tulungan, tulungan niyo naman po akong matulungan din po sila. So, bilang po sa mga uh, pagbablog ko po sa kanila, pagpa-future ko po sa kanila, nawa ito po yung way na para po ma mapahatid po sa inyo at mailapit po sa inyo ang pangailangan ni Baby Isaac.
Ano, ano, ano?
Ako po yung una na nagpapasalamat din po sa inyo. Lalong-lalo na rin po sa mga followers ko na nagsishare po ng aking mga video. Malaking bagay din po na naging part po kayo sa ating charity vlog. No? Sa pag, kasi kung wala po kayo dyan, kundi dahil sa pag-share po ninyo, hindi po ako makakahatid po ng tulong para sa mga ganitong klaseng mga bata. No? So deserve din po ng family ni Baby Isaac na makareceive po ng tulong, no? Ah... Uh, nagamit ng bata. So, sa mga magbibigay po ng colostomy po, colostomy bag na para sa bata. Kasi alam ko, nung bumili ako noon, sa city pa ako, nahirapan ako maghanap kasi ang hirap hanapin ng colostomy bag na para sa baby.
So, yun. At saka napakamahal niya. Iba yung price niya sa price ng malalaking colostomy bag. So, mas napakahirap po na sa kanila. So, napakamahal. Kaya ito yung alternative way. So, ito na lang po yung binibili nila, yung panty liner. So, shout out naman po dyan sa company ng panty liner. Baka naman po, no? At saka sa ice wrapper din po. No? Grabe, may shout out. Tapos yung plaster na ginagamit. Ayun na, God bless you sa lahat po ng mga magsishare ng video na to. No, once again, nagpapasalamat po ako in advance sa mga nais po magparating po ng tulong. So yung GCash number po, dyan po namin ilalagay po sa ilalim ng video na to. No, o di kaya nasa comment section po ng video na to. At paki-screenshot na lang po ng inyong tulong para po ulit may paalam ko po sa parent ng uh, ni Isaac na may nagpabigay po ng tulong. At syempre, para mapasalamatan rin po namin kayo, no, sa inyo pong uh, binigay na pa-GCash o tulong. Maliit man yan o malaki, napakalaking bagay po para po sa family po ni Baby Isaac at syempre kay Baby Isaac. Ayan. So sa lahat mo na magbibigay po, malaking balik po sa inyo. Maraming maraming salamat and God bless you. So may sasabihin ka pa, ate?
Ah, salamat gid liwat sa mabulig kay Toto kag sa nagbulig pa gid last time nga ara kami sa italita nga sitwasyon. God bless.
Mm, yun, marami din salamat po sa mga tumulong nung panahon talaga na nasa lugmok na talaga sila ng ano, grabe. It's as in, halos magdedeliryo na po yung mga pere, ang parents ni ano ni Isaac kasi nga po hindi alam gagawin. Tapos may limang kapatid, di ba? Limang kapatid. May limang kapatid pa si Isaac. So, yun. Alam mo na nakita ko na nung pagdala ko dito ng tinapay lang. Sobra. As in, makikita niyo sa video, hindi sila tulad ng ibang mga bata na nagtutulakan na pag nakakita talaga ng may dala ka, hindi. Talaga nakapirmi sila, nakatingin lang sa akin, ganon. Tapos, uh, napaiyak ako nung kasi, ay, ano ba yan? Ayoko umiyak sana. Nakita ko nung maliliit pa kami noon, yung kapos na kapos di po kami, yung pagdating na pagdating ng tatay namin, alam mo yung kahit sa maliit na ano lang, na balot, kailangan maghati-hati kami para kasya. So, na ano ko, <laughs> ayoko sana umiyak kasi alam mo naman, sa pagdating sa family, uh, madali talaga ako mapaiyak. So, yun, Bibi, Bibi Isaac, babalik si Mami Mami Popcorn, ha? Babalik ka? Kasi papatuluin mo naman ulit yung luha ko. No.
Thank you so much.
Ay, ang cute talaga. Ang ngiti mo pa lang, no, nakakabiyag na, no. Ay, ano ba? Ano ba?
Yung antibiotics pa sa subong, miss.
Na may antibiotic siya? Sa ubo?
Mm.
Oh, naubo agad.
Wala pa natapos.
Oh.
Mga isa pa kasi mana niyo sa Merkules. Mm.
Oh, miracle baby ka nga talaga, Isaac, no? Bagay yung pangalan mong Isaac. Oo. Oh, nakikipag-usap siya. Naririnig niya, nakikipag-usap. Ang cute-cute naman yan.
Hindi, hindi pa sumaya ka ba maghambal? Mula na eh, a a a lang.
Mm, kasi one year old pa lang. Na, one year old pala, baby, no?
A a a lang pa balaan niya.
Balikan ta ka, ha? Oo. Love you. I love you. <laughs> Oh, sige. Thank you so much.
Thank you.
So, yung tatay nandun sa gilid, nakapuknok. <laughs> Naiya. Alam mo naman, di ba? Pero proud na proud ako sa parents kasi nairaos po nila yung family nila just like my parents. Ang dami namin, imagine, thirteen kaming magkakapatid na buhay. Hindi pa yung kasama yung mga nalaglag. Oo, so sixteen kami. So, ang tibay ng nanay ko. Tibay ng tatay ko. Pero nairaos kami, no, sa kakayanan ng tatay ko sa paghahanap buhay. So, I'm proud and saludo sa tatay ko. I love you.
Sobra mo man. Ala, sige, lumpak.
Ala, saya niya, oh.
<laughs> Ano?
Siya talaga yung nag-
Lumpak ka? Lumpak, lumpak ka, de. Lumpak man sa yabo. Mm, kababahal ka.
Siya talaga yung mismo.
Agay, agay, kasakit sa tiyan ko. Hindi maglumpak. Oh, sige ka lang kalumpak, lumpak ka ron nakasakit sa tiyan ni mama. O, si Manong, oh. Nong! Nong, toto nong, oh. Isa, Miss Manong, tawag Tawag Manong. Tawag Manong. Miss Manong. Oh, di Manong, oh. Miss Manong.
Oh, nililinis si Baby Isaac. Imagine, gawa sa alternative talaga na pamaraan yung, yung panty liner at saka yung ice wrapper. Diba? Ang galing. Excited, excited ka na sa milk mo? Excited ka na? So shoutout naman dyan sa Nestogen, please. <laughs> So, Baby Isaac, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Masaot siya.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ow, ow, ow. <laughs>
<laughs>